So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share na naman ng ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin na magiging topic natin ngayong umagang ito is kung papaano ba ang dapat gawin upang magbalik ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. Ayan. So kung ikaw man is may nagawang pagkakamali, so kung ikaw man is may nagawang kasalanan sa kanya, so gawin mo lang itong mga bagay, mga tips na i-share ko sa iyo para sa gayon manumbalik at muling bumalik ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki. Sigurado ako sa pagkakataong ito, nagsisisi ka na, nagsisisi ka sa mga bagay na ginawa mo, nagsisisi ka sa mga bagay na nasabi mo sa kanya noon. So well, ito na nga at ginawa ko ng paraan para sa ganon, mabigyan natin ng pagkakataong bumalik ang isang lalaki sa buhay mo. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, huwag kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong share sa iyo. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang manumbalik ang pag-ibig o ang isang lalaki sa iyo? So number 1, humingi ka ng tawad sa lahat ng nagawa mong pagkakamali. Mga girls, huwag na kayong magmatigas. Iniwan na nga kayo, pipiliin niyo pa bang maging matigas? So ito na yung pagkakataon na humingi kayo ng paumanhin, ng tawad sa lahat ng pagkakamaling nagawa nyo sa isang lalaki. Kung aminado naman kayo na talagang sa inyo nagsimula ang kasalanan, sa inyo nagsimula ang pagkakamali, well, buong puso kayong humingi ng paumanhin, ng patawad sa isang lalaki. Okay? So kapag ka humingi kasi kayo ng patawad, humingi kasi kayo ng sorry sa isang lalaki, nagsisi kayo sa mga nagawa niyong kasalanan, iisipin ng isang lalaki na may pag-asa ka pang magbago. Ang isang lalaki kasi, hindi siya aalis sa buhay mo kung nakikita niya na may paraan pa para magbago ka. Na kapag ka nakita niya na nagbabago ka sa sarili mo, hindi siya basta-basta aalis. Bibigyan ka pa niya ng pagkakataon na magbago at muli kang tanggapin. Kaya mga kamamay, mga girls, pagkakataon nyo nang aminin, mag-sorry, okay, sa lahat ng nagawa niyong pagkakamali. Pero kung napipilitan lang kayong humingi ng sorry sa kanya at sinisisi niyo pa rin siya sa mga bagay na hindi naman niya ginawa, well, wag niyo nang pangarapin pa na bumalik ang isang lalaki sa inyo. Kasi mauulit lamang ang lahat-lahat. Yung katoksikan niyo, mauulit lang ng mauulit. Okay? Kung gusto niyo magbagong buhay kasama ang taong nagmamahal sa iyo, mag-sorry ka ng sincere. Mag-sorry ka ng buong puso. At sigurado ako kapag ka nakita ng isang lalaki na willing kang magbago, patatawarin ka niya at malay mo, bumalik siya sa buhay mo. So number 2, huwag mo muna siyang kausapin o kulitin.
Right after na mag-sorry ka, humingi ka ng patawad, inamin mo lahat ng pagkakamali mo at willing ka mag-sorry, huwag mo muna siyang i-chat, kulitin or tawagan. Hayaan mo muna ang isang lalaki na mag-isip, magnilay-nilay, balikan yung mga bagay-bagay para sa ganon, mamiss ka niya. Para sa ganon, hanap-hanapin ka niya. Kasi kapag ka hindi ka nangulit, hindi ka nagparamdam, hindi ka nag-chat, hindi ka tumawag, so dun papasok sa kanyang isipan yung halaga mo. Matapos mong aminin sa kanya lahat ng pagkakamali mo, ibig sabihin, maiisip niya na nagsosorry ka, babago ka para sa kanya, so mamimiss ka niya kasi hindi ka nagparamdam. Right after na humingi ka ng sorry, hindi ka nagparamdam, hindi ka na ulit tumawag, ngayon mamimiss ka ng isang lalaki. Maiisip ng isang lalaki na, aba teka lang, parang gusto nang magbago nitong aking babae na to ah. Parang gusto niyang magbagong buhay. So bakit hindi ko kaya bigyan ng pagkakataong magbago talaga? So maiisip ng isang lalaki yan mga kamamay. Kaya mga kamamay, huwag niyo muna silang kulitin, hayaan niyo munang mag-isip. Para sa ganon, magkaroon ng liwanag sa kanyang isipan lahat ng bagay na nangyari. Para magkaroon sa kanyang isipan kung dapat ka pa bang balikan. Sigurado ako, mas magiging matimbang ka sa puso niya. So number 3, at i-post mo sa social media mo. Right after mong humingi ng tawad, nagsisi ka na, tapos hindi mo siya kinulit, hindi mo siya tinawagan, hindi mo siya kinausap. Ngayon, magpaganda ka, mag-self-improve ka, at i-post mo ang pinakamagandang aura mo sa social media. Sigurado ako, iikot ang isipan ng isang lalaki sa pag-iisip sa iyo. Bakit? Eh kasi nga, maiisip niya na humingi ka ng sorry. Tapos hindi ka naman nagparamdam. Maghapon ka na niyang iisipin. Tapos pagbukas niya ng cellphone niya, makikita pa niya ang itsura mo. Wow, napakaganda, napaka-sexy. Nag-self-improve, ibang-iba ka na. Maiisip niya, ito talaga yung aking gustong balikan sa kanya. Masyado niya nang ginalingan ng todo. 'Di ba? So ngayon mamimiss ka na nga niya, hahanap-hanapin niya, maaakit muli siya sa'yo. Magugustuhan ka niya ulit. Kasi parang bago ka, parang brand new ka ulit. Nag-self-improve ka. Yung dating pinabayaan ng sarili, naging okay ka na ulit. Sumeksi ka na, pumuti ka na, gumanda na ulit ang karisma mo. Masyado mo nang ginalingan. So sa madaling sabi, possible, kontakin ka ng isang lalaki, tumawag sa iyo ang isang lalaki, di ba? I-text ka ng isang lalaki at malapit sa malapit na makipagbalikan siya sa iyo. Kasi bakit? Eh, inayos mo ng lahat eh. Kasi bakit? Kasi nag-self-improve ka. Eh kasi bakit?
Nakuha mo ulit ang puso niya, sa madaling sabi. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na muling magbalik sa iyo ang pag-ibig ng isang lalaki, mag-self-improve ka palagi. So next, baguhin mo ang mga bagay na ayaw niya. Ito yung mga dahilan kung bakit kayo naghihiwalay, kung bakit kayo palaging nagkakantampuhan at nag-aaway. Palagi mo kasing ginagawa yung mga bagay na ayaw niya. Yung mga bagay na kinagagalit niya ay lagi mo pa rin ginagawa. Ilang beses ka na niyang kinausap. Ilang beses ka na niyang kinumpronta about sa ugali mong ito. Pero hindi mo pa rin binabago. Eh talagang iiwan ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Ang isang lalaki kapag ka naramdaman niyang toxic na ang relasyon, hindi ka magbago sa paraang maayos, hindi mo baguhin ang mga ugali mong toxic, eh talagang iiwan ka niya. Pero kung mapapansin niya sa'yo na binabago mo lahat ng ayaw niya, inaalis mo yung mga ugaling toxic sa inyong relasyon, sigurado ako, maaaring bigyan ka niya ng pagkakataong bumalik at manumbalik sa puso niya. Kasi yun lang naman ang ayaw ng isang lalaki eh. Yung tipong hindi mo siya pinapakinggan. Yung tipong binabaliwala mo lang siya. Lagi mo lang siya sinasagot-sagot. Toxic yung ugali mo kahit nasa harapan ng mga magulang niya. Lagi mo siyang minumura. Lagi mo siyang pinapahiya. So well, mga kamamay, kung gusto nyo na maging okay ulit kayo, bumalik sa inyo ang isang lalaki, huwag kayong maging toxic sa buhay niya. Baka mamaya nakikita pala kayo ng lalaki, eh talagang inaayawan na agad kayo. So mga kamamay, bumawi kayo, humingi kayo ng sorry, at baguhin mo yung ugali mo na ayaw niya sa inyong relasyon. So sigurado ako mga kamamay, manunumbalik ang isang lalaki sa inyo kapag kaganyan. Okay? So yun yung isa kong tip sa inyo mga kamamay, baguhin mo yung mga ugali mo na ayaw niya. Alright? So next, huwag mo muna siyang replyan oras na mag-message siya. Mga kamamay, huwag kayong harot. Huwag kayong hamit na hamit. Nag-chat na nga sa inyo yung inyong ex, masyado naman kayong excited. Nireply nyo kaagad ng habang-haba, yan na naman kayo, tinatanong lang naman kayo kung okay ka lang. Tapos ang inyong in-reply, biography, eto okay lang, sobrang na-miss kita. Kamusta ka ba ng mga nakaraang araw, hindi ka na nagparamdam. Anong pumasok sa isipan mo? Baka mamaya nang babae ka na. So sobrang dami, sobrang OA. Huwag masyadong ganyan. Okay? Nag-self-improve ka na nga. Diba? Binago mo na yung sarili mo para sa kanya. Nagpaganda ka na, nagpost ka na sa social media. So kapag ka siya ay nag-message sa'yo, wag mo muna siyang re-replyan. Hayaan mo munang mag-isip ang isang lalaki. Hayaan mo munang pumasok ka sa kanyang utak. Okay? Isipin niya na, kamusta na kaya itong babae na to? Sobrang na-miss ko to. Kamusta na kaya to? Kahit nasaktan niya ako, eh, parang willing ko pa rin naman tanggapin.
Pero sana magbago to. So yun yung mga bagay na iniisip ng isang lalaki sa inyo. Pero kung gagawin nyo na hindi mo muna replyan ng isang lalaki, so talagang iisip-isipin ka niya, bakit kaya hindi to nagre-reply ka agad? Ano kaya ginagawa nito? So miss na miss ko na to eh. Mag-reply ka, mag-reply ka. So yun yung mga bagay na iisipin ng isang lalaki. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag nyo muna siyang replyan kaagad para sa ganon, umikot ang isipan niya sa pag-iisip sa inyo. Ngayon, hahabol-habulin ka ng isang lalaki ngayon. Okay? So kapag ka hindi ka nag-reply, yung mga minuto, segundo na lumilipas, eh talagang mahihirapan siya sa pag-iisip sa iyo. Kasi pinasasabik-sabik mo siya sa attention mo. And last, maging mabait at maging mabuti sa pakikitungo sa kanya anuman ang mangyari. Okay? So bumalik man siya or hindi, mag-sorry ka sa mga nagawa mong kasalanan sa kanya. Sisi ka sa mga nagawa mong pagkakamali sa kanya. So ipakita mo pa rin na okay ka kahit magkahiwalay kayo. 'Di ba? So hindi naman natin ini-expect talaga na babalik sa inyo yung isang lalaki. Mga bagay lang ito na susubukan natin gawin para manumbalik siya sa inyo. Pero hindi 100% na pupwede siyang bumalik ha. Meron pa rin porsyento na maaari siyang umalis. Tanggapin yung mga kasalanan mo at maghanap siya ng iba. Pero kung makikitungo ka sa kanya, makikipaghiwalay ka sa kanya ng maayos, humingi ka ng sorry sa lahat ng nagawa mong kasalanan, baka right after ng pag-uusap nyo, mag-isip ulit siya. Bakit ganun yung babae na yon? Sinabi ko nang ayoko na, tigil na namin yung relasyon namin kasi toxic na, eh nakangiti pa rin siya sa akin. Nagpapasalamat sa lahat ng mga nagawa ko sa kanya. 'Di ba? So, para namang hindi karapat-dapat na palitan to eh. Kasi ang bait niya pa rin sa akin. So baka maisip niya na balikan ka kasi maayos na ang ugali mo. Kasi nagbago ka na. Kasi willing ka na bumawi sa kanya. So makitungo ka pa rin sa kanya ng maayos kahit kayo ay, okay, maghihiwalay na. Sigurado ko mga kamamay, iisip-isipin ka pa rin niya kahit hiwalay na kayo. At possible, maaari pa rin siyang bumalik sa iyo. Yan lang mga kamamay ang ilang mga tips upang manumbalik sa iyo ang isang lalaki. Hopefully, makatulong to sa inyong buhay pag-ibig. For more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. So once again, dito ulit ako. See you for our next vlog. Paalam.